Natin yun? Makasalanan ka na, patay ka na. Ang kailangan mo ngayon doon, no? Ang sagot doon, kailangan mo si Kristo. Para ikaw ay makago and sin no more. Dahil kung susundin mo ngayon yung huwag kang mangangalunya, nangalunya ka na nga eh. Oh, anong klaseng sentido komon yan? Ang kailangan mo, mapatawad sa kasalanan. Hmm, di ba? Ang kailangan mo, yung ikaw ay maging bagong tao. Yung ikaw ay masunod mo ngayon, yung hindi ka na magkakasala. Sampung utos kaya yun. Hmm. Paano ba ang huwag nang magkasala?
Walang kautusan.
Ha?
Walang kautusan.
Oh, <laughs> natural, doon ka sa walang kautusan. Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo sa Roma four fifteen, sapagkat ang kautusan ay gumagawa ng galit. Datapwat kung saan walang kautusan ay wala rin pagsalangsang. Eh, nasan kaya yun? Yung walang kautusan. Nandun sa pagsunod, sa sampung utos? Eh, makikilala mo na yung kasalanan doon. Sige nga. Kailangan makita mo yung wala kung saan yung walang kautusan, walang pagsalangsang. Hmm. May lugar niyan. Hindi tao, hindi hayop. Hmm, di ba? Meron po niyan.
Bagay.
Ha?
Bagay.
Hindi rin bagay yun. Oh, <laughs> hindi rin bagay. Hindi tao, hindi hayop, hindi rin bagay. Pero may lugar yun. Pero hindi lugar yun na lugar ng Bisaya, lugar ng Mindanao, lugar ng Quiapo, o kahit saan dito.
Ano parang parang bunga ng espiritu.
Oh. Tanungin ulit natin ang Diyos. Di ba? Tanungin ulit natin kasi dapat magtanong tayo eh. Huwag tayo magsasalita ng yung gusto lang natin ibig sabihin. Eh, tayo lang ang may ibig sabihin nun. Hindi, ang yung sinasabi natin, hindi pag-iisip ng Diyos yun. Pag-iisip nyo lang yan. Dahil kasi ang pag-iisip ng Diyos, kung gaano kataas ang langit sa lupa, ganun ang pag-iisip niya. Eh, ikaw nag-iisip ka ng ganun, no? Eh, nasa lupa ka, oh. Sigurado ka ba yun ang ibig sabihin ng Diyos? Ikaw lang ang may ibig sabihin nun. Para makago ay sinomo, isunod sa sampung utos.
Nagkasala ka na nga eh. Kaya nga si Kristo hindi rin humatol dun eh. Ang hatol niya, go and sin no more. Paano kaya yun? Hindi kailangan kay Kristo ka. Diba? Simple-simple lang yan, oh. Nasaan ba yung kung saan walang kautusan, walang pagsalangsang? Eh si Kristo ba inuutusan niyang huwag pumatay? Ha? Si Kristo ba iniutusan ng huwag kang mangangalunya? Ayun. Kung saan walang kautusan, wala rin pagsalangsang, kailangan pala kay Kristo ka. Oh. Diba? At pagka na kay Kristo ka, pinagtatagumpay tayo ni Kristo. Eh kung doon ka sa kautusan, eh makikilala mo lang ang kasalanan doon. Ah, yung kautusan na sinusunod ng tao, napapasok ng kasalanan yan. Oh. Roma siyete onse, basa, Sister Linlin. Huwag kukulot ang ulo mo, Sister Linlin, kasi paano masasagot yung mga tanong mo?
Sapagkat ang kasalanan na makasumpong ng pagkakataon ay dinaya ako sa pamamagitan utos, at sa pamamagitan nito ay pinatay ako.
Oo, oh, kita mo? Sa pamamagitan ng? Oo. <laughs> Oh, kita? Roma siyete onse. Sapagkat ano?
Nakasumpong.
Sapagkat ang kasalanan ng makasumpong ng pagkakataon ay dinaya ako sa pamamagitan ng utos. Nakatiyempo siya roon sa kautusan, no? Kahit sinusunod mo yung sampung utos, napapasok pa na ng kasalanan yun pag nakakita ng pagkakataon. Nakakita ng pagkakataon ngayon. Oh. Eh, dinadaya ngayon si Pablo, gumawa ng sari-saring ano, pasakimon. May tibay ba yung kautusan? Kaya nga, sinabi ni Apostol Pablo, hindi ka naaaring ganap dyan. Napapasok ng kasalanan yan eh. Pero pag na kay Kristo ka, si Kristo hindi pinapasok ng kasalanan yun. Pumapatay ng kasalanan yun. Pumapatay ng kasalanan yung masamang gagawin ng tao, pinagtatagumpay tayo. O, yun yung sinasabi ni Apostol Pablo, kung saan walang kautusan, wala ring pagsalangsang. Hindi tao, hindi hayop, hindi rin bagay. Pero lugar siya na hindi mo makikita. O, si Kristo ba nakita niyo na?
O, napuntahan niyo na ba yun? Si Kristo. O, bakit ang bagal na sagot, Evangelista? Yes! Nasa puso na natin si Kristo, sinugo na nga ng Diyos yan eh. O, di ba? Sinugo, nasa puso na natin yun, hindi yung kautusan na nasa puso natin.
Kaya nga si
Hindi na nga tayo maaaring ganap din eh. Tapos sasabihin mo, yung sampung utos nasa puso. Ang dinadakila natin si Kristo, pagkatapos sasabihin mo si Kristo, yung sampung utos nasa puso, ay hindi ganun ang pagdakila kay Kristo. Pag dinadakila natin si Kristo, Filipos tres nuwebe, basa Sister Linlin.
Walang masumpungan.
Yan ang logic dun, oh. At ako'y masumpungan sa Kanya na walang katuwiran sa aking sarili, sa makatuwid ay sa kautusan. Oh. Kundi ang pananampalataya na nagmula sa Diyos kay Kristo Jesus. Yun lang. Wala, ang, ang para masumpungan pala, wala palang dapat masumpungan na kautusan sa atin na ikatutuwid natin. Kaya pala, hindi ka naaaring ganap doon kahit sundin mo ng patiwarik yan. Hindi ka naaaring ganap dyan. Yan ang go, sin, go and sin no more. Ang inuutosan niyan yung babae, maling ibig sabihin na ang inuutosan dyan ay lahat. Yung babae, hindi pa iglesia, makasalanan pa yung babae. Oh. Katatapos lang niyan magkasala ng pangangalunya. Babatuhin na nga eh. Di ba? Sa kautusan nga ni Moses ay kinakailangan batuhin. Kaya sabi ni Kristo, sino sa inyo ang hindi nagkasala? Ay siyang unang bumato. O, di nung pagmulat ni Kristo, nasaan na sila? Tapos sumulat siya eh, di ba? O, ako man ay hindi hahatol sa iyo. Go and sin no more. Ang ibig sabihin ba no, sumunod na sa sampung utos? Paano kaya susundin sa sampung utos? Makasalanan na nga siya. Ang kailangan mo doon, para ikaw ay makamove on at hindi na magkasala. Ang kailangan mo doon si Kristo.